Ayan. Bye-bye, baby! Andito tayo sa bahay ni Ate Christy. Dito tayo natulog. Dito pabalik na po ulit tayo sa Lipa para sa pag, ano, pagbabantay natin kay Kuya. Bukas na po ang libing ng Kuya. At uh, magpupuya tayo ng super ngayon.
Nasaan ang payong? Dadala akong payong.
Ang ganda ng bahay ng mga ate, no? Yun ay, ano, sa pagsisikap ng kanyang anak na si Bambi. Ay. Okay, so kasama natin ang pamangkin ko si Excel. Ayan, sasakyan po nila ito. Ah, gusto kong i-acknowledge kasi ako'y nasa barko na nung merong isang nagmamahal na gustong, yung sobrang concern sa atin na para makatulong, para mas maging magaan ang biyahe at baka magamit din dito sa Batangas dahil nga sa aming pinagdaraanan ngayon. So, nag-share siya ng kanyang blessings para madala natin natin sa sasakyan. Thank you very much po, Miss, Miss R, Miss uh, Ria ng Amerika. Maraming salamat po sa kibutor na aking puso. Thank you po sa inyong pagmamahal at concern.
Ito, ang kambal. Ang kakambal mo.
Kakambal ko daw siya. <laughs> Ano yung panganay kong ano, panganay naming pamangkin. Panganay na ako ng mga inay. Ayan. Kahawig ko daw. <laughs> Okay po, tara na po. Nagdadatingan na po ang mga kamag-anak namin sa Mindoro. Ito si Yasi. Kasama niya si tatay si Poroy. Galing naman sila ng Pampanga. Ayan. So, darating na si Ate Emma. Darating na si Ira, si Ate Malin. So, sana, ano yung ano, kahapon medyo maalon eh. So, sana medyo tahimik ang barko. Ang alon pala kasi medyo matatakot din Ate Malin sa malaking alon, baka umurong. <laughs> Ayun.
Lalaro kang tayong bot and bot.
Mm-mm. Tapos pabawasan ng sound, masama yun, magagalit ang tito, ang lolo. Ha? Huwag natin naglalaro. Nag-pray ka na kay, kay lolo? Nag-pray ka na? Papapray mo.
Hmm? Ano sabi? Yes, tama yun. Uh, Lord, oh, kung, uh, sana po, ay isama ninyo ang Lolo Rante sa langit, sa inyong kaharian.
Lord, sana po, ang Lorante sa langit, sa inyong kaharian.
Ang lahat ng ito ay isinasamo ko sa pangalan niyo po,
Lahat na ito sinasamo ko pangalan niyo po,
uh, Panginoong Jesus.
Panginoon Jesus.
Um, mag-cross ulit. Isang cross pa. Ah, very good. Kaya so dito na sila Kuya Lito, kadarating lang. Pinsan ko si Ate Ellen, saka asawa na aking pinsan.
Tapos makalampas naman ng ano, ayos na.
Tuway na rin sina Ira, sina Ate Malin. Eh, meron din mga taga Maynila, so yun. Para sama-sama together. Meron tayo, ano nga na rin eh? Ano nga ito? Ano yun eh? Ano ang tawag din eh? Macaroni. Meron tayong baked macaroni. Ayan, para may maliit na tindahan. Ito mga anak na Kuya Rante. Ayan. Ha?
Balance gusto ko.
Tatay!
Ah, si Dobe. Ari naman ay manugang ng si Santos, kapatid ni Jerry. Anak ni asawa ni Jerry.
Katawanan kami ng mga ng Kuya Lito at saka ni Ate Emma. Kasi si ang tatay nun, wala pang isang taon nung may pagawa ang bahay, namatay. Si Kuya Randy ganoon din, isang taon pa lang ay na nalilipatan ng bahay, namatay din. So sabi ng Kuya Lito, hindi na raw siya muna magpapagawa ng bahay. <laughs> Ay, nako. Siyempre, konting, konting masasaya moments, kahit sa gitna ng pighati, nakakawala ng, nakaka, medyo nakakagaan-gaan din. Nakakagaan pa ba yun? <laughs>
Kami nag-tricycle hanggang Grand Terminal.
Picture.
Okay tayo, sige, sige. Ah, bukal yata ng ano, bukal daw ng Batangas.
Mga gamit doon, nung una na.
Oo, pati kahapon na.
Yun ay umaga pa, tinatanggal na, iuwi na sa bahay.
Oo.
So, ang topic din ay yung ano raw, parang sinabi kay Joanna ng mga tiya niya na kailangan daw ilabas lahat para hindi na babalikan.
Hindi na kami makatulog ako kanina nang akala ko kasi
So, lahat ng mga nandito, kailangan sabay-sabay ilabas bukas. Pinag-uusapan ngayon kung saan sasakay kasi yung mga sasakyan ay para lang sa mga tao, so walang labis.
una, una, ilalabas.
So, at least, alam na rin nila kasi walang masyadong nag-iintindi sa kanila at mga sila-sila lang. Kalilipat na kasi ng kuya dito.
Kain tayo ng pasto, masarap.
So, yun.
Lalo kahapon na sopas.
Na mga kasabihan mga ganon, di ba syempre eh, mahirap din i-ignore. Kailangan dala. Parang kami nun sa Inay, tinatanong ko nga sila, ano ano sa Inay nun? Eh, sa bahay ginanap. Sa bahay, pinura lang Inay. Ano mga ginawa natin sa mga gamit? Parang pinamigay din, pati mga buo, bagoong toyo, mantika, mga ganon. <laughs> Yun ang alam ko. Hindi ako sure.
Pauuwi mo na. Pauuwi mo.
Pero okay lang ba yun? Uuwi siya, tapos babalik siya?
Hindi naman.
Parang uli-uli?
Hindi naman.
Kaya sabi ko dire-diretso na eh.
Ano yun? Kung pagka, pagka uh, uwi daw ng mga gamit, ibabalik ulit.
Bakit?
Hindi, hindi yung iuwi yung mga foam. Ilalabas. Iuwi sa kanila. Babalik daw ulit dito sa Ralph.
Ba bakit? Parang,
Eh, di ba narito pa tayo, hindi pa nailibing ni Kuya eh.
ay hindi, bukas nga ng umaga, di ba bukas ang libing?
Oo.
Bukas ng umaga, yung mga gamit doon sa taas, alsin na.
Ayun, sa inyo, ng mga kasabihan, ang inyong mga inisnab at inyong mga sinunod sa mga ganito yung sitwasyon sa inyong buhay.
Hindi nga ikaw lang yun, bago ilibing.
Masarap basahin ang inyong mga comments. So, excited ako mabasa lahat yan. Marami pa. Actually, marami pa mga kasabihan noon. Hindi ko na lang matandaan yung iba, pero ito na nga yung isa na muling nabubuhay sa usapin. Yung kailangan ay madala lahat or maipamigay lahat. Mga ganun. Yung mga damit ang, ang mga damit ang pinamigay natin pero matagal na, no?
Ikinahon muna yun.
Ay, kinahon muna yung mga damit ang ina. Oo. After one year, ay di doon sa mga kapatid, kapamilya na may gusto.
Hindi kami nakaano masyado rin kami sa trabaho.
Ayun. Pero alam ko nga na, pati yung mga pinagprituhan, <laughs> mga mantika at mga, mga sibuyas medyo ano na, yung pinamigay. Hindi ko masyadong tanda pero parang ganon. Kaya dagdagan nyo ang aking kaalaman. <laughs> Ay nako, Pinoy, Pinoy, ganun talaga. Bahagi ng tradisyon at kulturang Pinoy ang mga paniniwala sa mga sabi-sabi at saka mga kasabihan. Yun, sa kanya-kanya na lang. Sa susunod, go. Eh, sa susunod, hindi go.
Nagagamit lang naman yun ng inay nasa ospital.
Ayan.
Sabi ko dapat yung ganda
Ay, naku, so marami pa tayong mga kamag-anak na darating. Marami pa tayong mga malalaman for sure dahil siguradong
Dahil kung kami lagi na andun, eh, dahil hindi
eh, siyempre, sa pagganito mga pagtitipon, bukod sa mga sa natural na pagdadalamhati at iyakan, nandun yung kaunting kwentuhan, reunion, et cetera, et cetera, et cetera.
Ay, hindi ko alam. Pero nung dahil yung nakita ay tinanong ko, napunta sa kanya.
May mga dumating din eh, wala naman si na Joanne kasi parang may tribute. Bukod doon sa mga tiya niya na dumating, parang yung Saint Peter, parang may mga tribute dito at mga viewing and kung ano na mga program pa. Tinawagan na po si Joanne.
Ay, ay papalit ko pala.
Ay, paparito na raw.
Ha?
Paparito na raw sila.
Oo, nasa may, may pinuntahan pala sila ng ano, Batang Batangas, nasa Istanbul na daw sila.
Ay, hindi raw pwede gawa ito ng mga bulaklak eh. Ha? Nagkakakilig-kiga na rin eh. Ay, papatayin daw sana muna at sobrang lamig. Dalawa kasi yan oh. May isa pa din eh. Eh, parang sabi naman yata sa kanila, ay hindi pwede kasi malalanta yung bulaklak. So, dapat konting fan and then a few minutes, aircon na ulit. Parang ganun yata. Pagkakaalam ko. Ang hirap nang wala din yung mga anak kasi sila rin naman na naglalakad nga ng mga kailangan. Sila ba yung mga kasama sa tribute? Sila?
Ay, hindi. May iba yata ang group. Kamali.
Ah, hindi na sila. Ay, iba po kayo. Hindi na kayo babalik.
Ay, ano, saglit lang po.
Ah, pero tuloy ito. Ah, tama-tama't wala pa.
Oo, meron
Ah, salamat. Ah, tama-tama't wala pa sila.
Ba, ano, sige ha.
Okay, okay, okay.
Si Ate, chinat mo na.
Okay po, tuloy po kayo.
Wait lang. Tawagan natin si Ate para may sumay tayo.
Okay, tuloy po kayo.
Ay, okay po. Hindi na ako magpipila. Good evening po. Sino nandito po ba?
Siya po, tita ng, uh, ng, ng anak.
Mga... Opo.
Tapos kapatid namin.
Yung family nandito lang sa Lipa.
Opo, yung anak lang po ang wala kasi may nilakad.
Ah, okay. Pero mag- mag-offer lang naman po kami ng prayer.
So, if you wish,
May tribute ba ito?
Meron yata po, ma'am. Lahat po yata.
Ah, okay. Meron ba po kayong inaasahan na family na darating? Like, oh my God.
marami pa po. Mga taga Mindoro.
Oh my.
Pero ang pinaka-importante sana ay nandito yung kanilang anak.
Ay, kailan po sila darating?
Kaso ay uh, parang on the way na, ano?
Ah, on the way na. Sige.
Oh, pero baka po mga abuti pa ng thirty minutes.
Baka magpa-abot. Okay po.
Okay po.
Matraffic talaga sa Lipa.
Okay po.
Eh, kayo po, from where pa?
From Mindoro po po. Alapan City.
Oh my God, ang layo.
Na nakababad siya sa planggana. Anong gagawin doon? At isasama doon sa ma- isasama doon sa mga itatabi.
Hello? Ano?
Hindi ko alam kung bakit nakababad. Baka lalaban na hindi naman laba. Kaya ako, ay yung ay yung ay yung ay yung mga laba, kahit ay yung mga laba kahit hindi nalabhan. Yung laang, yung laang, yung laang mga ano, yung laang mga tubal. Okay. I ilat hahawan lang at babanlawan, o kukusutin pa hindi na. Kukusutin pa hindi na.
Yung mga magbibigay ng tribute, umalis muna ulit. Pero pinakain naman muna namin kasi napagdesisyon na na kailangan talaga ay merong first family ni Kuya kahit mga anak. So, tinawagan na ni Ate Christy, si Joanne, ilang beses, at on the way na naman daw. So sabi nila babalik na lang sila, uunahin na lang yung isa pa. Kasi marami naman dito nakahimlay. Ayun. Nakakahiya. Hindi ko alam kung na-inform sila earlier na merong ganito. May ganitong pasabog ang Saint Peter. Hindi ko alam, tanong natin mamaya. Gabi na, wala pa rin ang mga ibang mga taga Mindoro. Wala pa si Ate Malin, si Ira. Pero kanina pa sila uh, nakadating. Baka kumain lang muna. Kaya ngayon, wala nga sumundo kasi dadalawang sasakyan dito. Hindi ko po dala yung sasakyan ko. Ay di, tawag dito? Ah, uh, ang, ang, ang suggestion, sumakay sila ng Batangas Pier hanggang dito sa Lipa. Doon sa Grand Terminal yata sa may S M. S M Lipa. Tapos sasakay ng tricycle. Papunta ang tricycle yata hanggang dito, two hundred pesos. Pero sila Kuya Lito, parang one hundred fifty lamang ang hiningi sa kanila. So iba-iba siguro ang presyohan. Baka yung mababait, one fifty lang mag-charge. Ay, Jeneline. Andyan na si ano. Nasaan na? Ayan na. Ayan na. Ang mama mo. Ayan na, oo. Meron din yung mga ano. Andiyan yung mga magdadasal, tutoy. Oo, kailangan, kailangan kayo.
Ano po? Ano po?
Yung mga magdadasal.
Ito maka kaibigan niya, best
Pero babalik na lang daw ulit.
Ah, babalik na lang daw po ulit.
From Saint Peter's, magbibigay ng tribute. So, unahin na lang daw muna nila ito.
Okay po.
Baka thirty minutes lang tayo maghihintay. Ah, sige.
Okay po, sige po.
Ate Josie, yan. Pagod na pagod na. <laughs>
Hindi naman.
Kaya yan, kaya.
Asan, sino kasama mo dito?
Kakaawa naman si ate. Tiyan ni ano, ni Joanne.
Ha?
Andyan. Tiyan ni Joanne, andyan.
Si Joanne yata wala eh.
Wala pa, paparito na sila.
Hmm.
Oo. Oh, shh.
Sino kasama mo? Eh?
Hindi na nag, hindi na nag-bless eh.
Kumain ka na, Ining. Kumain ka na, Ining. Sa loob.
<laughs> Dito yung pamilya naman si Ate Bernie, kapatid ko dito sa Batangas, nanay ni Excel. Andito na yung kanilang grupo. Sabay-sabay. Ay, sino yan? Ah, hello. Oy. Sino gari? Sino pa mga nandini? Sino gari? Oy!
Mami to po.
Opo!
Tito Obet, po.
Opo. Oy, hi, Joy.
Lalakad pa pa.
<laughs>
Tamang-tama ang datingan niya.
Si Opo, Pogi, Pogi, anak ng Kuya Lito yan.
May
Ay, Mark, eh.
may ano din eh, iniintay ng naghihintay ng mga ka mag-anak.
Anak ni Kuya Lito. Kaya kay pasok na kayo doon.
Ano?
Ah.
Sa Timari ng Diaz.
Nasaan?
Andun eh. Hindi pa rin dumiretso roon. Siguro natatakot or nahi, na ano. Medyo shock.
Nandun din naman si Higa mo yung si Totoy doon.
Medyo shock pa siguro. Eh, doon muna, upo muna kayo doon. Pasok na kayo doon.
Doon may, nandun si Puroy, nakahiga doon si Puroy.
Ay, relax lang.
Doon kayo sa loob at matulog.
Oy, relax lang. Saan ko yun ay mabait?
Di magaganda ko mga apo. Ari Miss South Korea.
Oo, oh, sa ta, ta,
<laughs> And Miss Thailand. Ah, di ba? Kagaganda. Ah, sino nga, Ari? Oy, Totoy. Kumusta ka? Ari, isa kong apo, oh, pogi-pogi. Tapos ka, graduate ka na, ah? Na college yun? High school? High school. Sige, papakabuti, ha?